Hello everyone! Today magluluto na naman tayo ng sabaw at ito ang ating isasabaw ngayon, lotus root. Siyempre, ito maliliit lang kasi kaya tatlong piraso. Lalagyan natin siya ng carrot, pork bones, mung beans, so kayo munggo, tapos lagyan natin ng sweet dates, at saka yung balat ng dalandan. But before that guys, etong pakukulan natin tong pan, etong karne. Pakukulan natin dito para matanggal ang kanyang dumi. Ayan, ganyan lang. Tapos syempre, babalatan na natin to ating gulay. Gulay ba yan? Yes, yeah, of course, gulay yan guys. Yan, balatan natin. Samahan niyo ako. Tignan niyo na lang ako. Lagyan muna natin yung plato dyan. At magbalat tayo. Nakikita niyo ba ako? Malayo ako, no? Ayan, lapit natin konti para makita niyo naman ang ating ginagawa. Ayan, magbalat lang tayo ng ating gulay. Medyo madilim, no? Pero okay lang siya. Carrot. Ang lalaki ng carrot namin dito, no? Hindi kagaya sa atin. Pero ako makakita ng ganitong kalalaking carrots sa Pilipinas. Pero okay lang din naman yung maliliit. Ito kasi, syempre, pag nandito ka sa ibang bansa, usually hybrid na lahat yung mga ano nila dito. Yung tinitinda nila. Ito guys, itong gulay na to, ilalagay ko to sa pressure cooker. Kasi yun ang gusto ng amo. Ayan. Lagay natin dito sa ating lalagyan na. Ayan. Set aside lang natin. Kasi ito, balatan na natin ito.
佢嗰呢件衫攞去洗啦。
Ha?
OK。
它是一套的便宜点，一一件要六十五，一套的才五十二。
Meron siya rin balat. <laughs> Luma na kasi. Ay, hindi niyo ako nakikita. Wala, nagbabalat ako. Tapos hindi niyo nakikita paano magbalat na. Yan.
你是吃药店吗？对，吃药。
Ayan. Nagbabalat pala ako tapos hindi niyo nakikita kanina. Sorry naman. Ang sakit. Okay. Wait lang. Hindi ko pala yung ano, ano. Hindi ko pala alam kung anong washing machine. Hirap nga siya balatan kasi maliliit. Ano ba yung aking ito? And then, tapos ang ating karne ay okay na rin siya. Lagyan natin. Pinakukulan talaga yan, guys. Para malinis yung karne. Ayan. Tignan niyo. Ito. Kita niyo ba? Parang dilim-dilim na. Lapit na natin dito para kita ninyo paano natin ginagawa ng mabil, mala, ano, malapitan.
Kita niyo ba? Yes, maganda pala pa ganyan lang. Nakikita niyo pa ba? Ayan. Lalagyan natin to ng beans. Kung meron tayong ilagay na beans. Maliliit yung lotus niya. Gawa tayo ng toothpick. Kailangan natin ng toothpick dito. Hmm. Kita niyo ba? Lagyan natin ng munggo sa loob. Ayan. Okay. Ito ba yun? Ito, hindi ito yun. Ito ba? Ito. Lagyan natin ng toothpick, guys. Tatlo. Ganyan. <laughs> Pati ba itong trabaho natin? Lalagyan natin dito sa loob yan, ha? Tapos lalagyan ulit natin ito. Matrabaho na. Pero ganun talaga. Para masarap.
Ito yan. Lalagyan din natin ito. Konti lang. Para masarado natin. Ayan. Ito na lang. Ito na lang. Malapit na natin matapos to. <laughs> At itong mga extra na buto-buto na to, ilalagay din natin yan mamaya. Hindi yan masasayang. So, ano ito? Para mapuno siya. Maliliit kasi ang butas. Okay, ano pa? Lagyan natin din dito. Para tagtatlong piraso siguro lang to. Okay na yan. Ito. Okay na yan. Ito na yung ating ano, lulutuin na sabaw, guys. Kita niyo ba yan? Tiyan. At ngayon lalagyan na natin sa ating pressure cooker at lulutuin na natin. Ganyan lang yan. Lagyan natin ng tubig ang ating pressure cooker. Kasi lagyan na natin yan.
Ayan, ilalagay na natin ang ating karne. Kita niyo ba yan? Karne. Tapos, carrots. At ang ating lotus root. Ayan. Tapos, lagay na natin sa ating lagay na natin sa ating ano, lutuan. Make sure guys na yung pressure cooker ay maayos sa pagkakalagay para hindi naman madelikado. Make sure guys na naka yan, lutuin na natin siya, pressure cooker natin. Thank you guys for watching. Bye! Ayan. Ganyan lang ang paglaluto ng sabaw guys hanggang sa maluto na ito. Okay na to, ha?